Maharap sa mabigat na parusa ang mga opisyal ng barangay na mapapatunayang sangkot o di kaya nagpapaareglo sa kaso ng online child abuse and exploitation.
At ayon pa sa D I L G ha, Alex, isa sa ilalim rin sa mga seminar ito mga opisyal na kung paano ba dapat magresponde, no, rumisponde sa mga ganitong mga sitwasyon.
Lalo na yung mga nasa barangay.
Correct.
Kinumpirma naman ng kagawaran na magbibigay ang United Arab Emirates o U A E ng dalawampu't isang artificial intelligence programs para masala ang mga lehitimong reklamo na natatanggap ng P N P hinggil sa nasabing pang-aabuso sa mga bata online. A I, ha? Kunin natin ang live report ni Eden Santos. Eden, bakit A I, Artificial Intelligence?
Yes, Alex, yan nga yung nabanggit kanina ni uh, D I L G Secretary Benhur Abalos na magbibigay ang uh, U A E ng mga I, uh, A I uh, program sa mga pulis ng uh, Pilipinas. Pero syempre, tama na bawal na bawal nga yung uh, pag-areglo sa barangay sa mga kaso ng uh, online child sexual abuse and exploitation. Yan ang babala mismo ni D I L G Secretary Benhur Abalos sa lahat ng mga opisyal ng barangay sa buong bansa.
Ang ating Pangulo, ang sabi niya kahapon, no, napakasama nitong krimen na to. This is the worst of all crimes dahil ito'y laban sa mga bata.
Mabigat na parusang naghihintay sa sinumang mga opisyal ng barangay na papayagan ng areglo sa mga kaso ng online sexual abuse and exploitation of children. Yan ang babala ni D I L G Secretary Benhur Abalos Junior sa press briefing sa Malacañang kasama ang mga kinatawan mula sa Department of Justice. Ayon kay Abalos, galit na galit si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa krimen na ito sa mga bata.
Ang Pangulo nga sinasabi, ito pinakamasama, dapat gawin natin ang lahat. So, kung naapektuhan ng bata, dapat lamang, ang, kasi every time manonood ka ng, ng ganyang materyales, parang inuulit mo yung krimen sa bata.
Um, klaro po yung naging direction ni Presidente, no? Ang sa kanya, protect the child and prosecute the perpetrators. Yun lang po yung dalawang um, emphasis niya dahil po yung six pillars na binanggit po ni E D Kit, yun po yung um, siguro whole action plan, no? Holistic.
Gayunman, magiging katuwang anya ng D I L G, P N P, D O J, D S W D at iba pang ahensya ang mga local government units at barangay officials upang masawata ang online child abuse. Sinabi ni Abalos na isa sa ilalim sa seminar ang mga opisyal ng barangay sa buong bansa upang malaman kung papaano tutugon sa ganitong mga kaso.
So with this group, pinagsama-sama na ng lahat ng involved para wala nang lituhan.
Pagpunta ka agad sa barangay, papasok na lahat ito. Sama-sama na kami. So, hindi lang yun. Importante, pagpunta mo ng barangay, dapat yung barangay mo, alam niya gagawin niya.
Kinumpirma naman ni Abalos na magbibigay ang United Arab Emirates ng twenty-one artificial intelligence programs upang masala ang mga lehitimong reklamo na natatanggap ng pulisya.
Ang uh, twenty-one artificial intelligence uh, programs, no? Uh, kung saan mafi-filter natin lahat ng mga sumbong para maitukoy natin ano yung fake dito, anong hindi. Sino ba ito talaga? Kasi kung minsan yung mga reports, hindi pala Philippines, ibang, ibang lahi pala. Kung minsan mga fake account ito, kung minsan nagdodoble, kung minsan luma na, no?
Humingi na rin ng tulong ang D I L G sa United Nations upang maparusahan ang mga nasa likod ng online child abuse and exploitation.
Ang dapat maparusahan dito ay ang consumers. Ang mga aktwal na nagda-download ng mga materials ito ng mga minor. Kaya nga, I was asking the, that, that in that uh, uh, meeting, I was asking for the U N, specifically yung mga bansa, no, to enact laws na talagang parusahan yung mga nagda-download o mga nagbabayad, lalo na dahil mga minor de edad to eh, mga bata ito.
Alex, sa latest data, sinabi ni D I L G Secretary Abalos na nasa two hundred fourteen na yung uh, case referrals, ninety-eight naman yung naisagawang operasyon ng pulisya, nasa four hundred thirteen na yung na-rescue mga biktima, habang ninety-eight yung mga naaresto at thirty-eight naman yung na-convict na simula twenty nineteen twenty twenty-four, Alex.
Okay, uh, Eden, uh, bakit nabanggit ni Secretary na nagkaroon ng uh, aregluhan sa mismong barangay? Uh, paano nangyari ang aregluhan? Uh, na naikwento ba niya?
Ano, Alex, kasi 'di ba yung mga ganitong kaso daw mostly magpapamilya yung uh, involved, yung anak, yun yung biktima, tapos mismong yung magulang pa yung uh, dahilan kung bakit uh, nagiging biktima yung kanilang anak. Kaya pagdating doon sa reklamuan, minsan yung bata hindi naman talaga irereklamo kasi magulang nga niya mismo yung uh, uh, lumilitaw na suspect, ano. Sa barangay naman, uh, sa halip na tulungan yung bata doon sa kanya reklamo, inaayos na lang, uh, kumbaga parang aregluhin na lang natin ito, mga ganon. So ito hindi na raw po pwede ngayon dahil ang uh, kasong ito laban sa mga bata ay talagang hindi katanggap-tanggap, kaya nga nagagalit ang Pangulo. Eh, mga minor de edad yung mga nasasangkot, nagiging biktima dito sa online child sexual abuse and exploitation.
Eh kung alam na pala ng mga opisyal ng barangay na ang magulang ang nagtulak dun sa bata, bakit hindi kasuhan ng barangay yung mismong nanay or tatay?
Doon nga, Alex, nagkakaroon ng problema uh, dahil kung ikaw yung anak, halimbawa, uh, hindi mo irereklamo yung magulang mo. Uh, ang pulis naman, kahit na merong ganung reklamo, kung wala rin namang matibay na ebidensya at nag-urong naman ng uh, complaint yung biktima, wala rin sila magagawa. Pero ngayon, kapag napatunayan talaga na yung uh, magulang ay uh, mismong uh, sangkot or uh, nagbebenta so ng, ng video ng kanilang anak, picture sa online, eh talagang uh, hindi na palalagpasin ito ng ating uh, uh, gobyerno. Sila na mismo yung mag, uh, magsasampa uh, ng kaso laban sa mga sangkot, suspect dito sa ganitong klase ng uh, kaso, Alex.
O, oo, Eden, kung alam na pala ng kalihim na medyo may pagkukulang ang ating mga opisyal, mga ilang opisyal ng barangay, eh bakit pa nila idaan sa barangay? Diretso na lang nila sa Women and Children's Desk ng P N P para doon na mas umusad pang kaso.
Yan ang uh, sinabi rin kanina na meron namang mga V A O C sa bawat barangay na maaring pagsumbungan ng mga bata. Ngayon, uh, yung reklamo daw pwede nang dumiretso mismo sa law enforcement agency, sa mga pulis, at uh, hindi na nga iaano pa sa barangay para diretso na yung uh, kasong maisasampa laban sa mga suspect sa ganitong uh, kaso ng uh, O S E A.
Yun.
Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Eden Santos. Mata natin, dyan sa Malacanang. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.